Kakanin na masarap ba ang hanap mo? Ilagay niyo to sa malagkit na bigas para kumita ka. Tara, umpisa na natin!
Ibabahagi ko sa inyo ang order po nating sapin-sapin sa tub na may toppings na sweetened latik. Tara, umpisa na natin!
Ito po ay 500 grams ng glutinous rice at 500 grams ng rice. Hinugasan muna natin ito ng dalawang beses at saka natin ibinabad ng magdamag. Ngayon po, huhugasan natin ito uli ng dalawang beses. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Maglalagay po tayo ng 3 cups ng water at atin na itong gigilingin. Kung wala po kayong gilingan, maaari po kayong magpagiling sa palengke. Pwede rin po kayong gumamit ng glutinous rice flour. Dalawang beses ko pong giniling ang ating malagkit na bigas para siguradong firm ang ating batter. Ito na po ang nagiling nating malagkit na bigas. Titimplahan na po natin ito. Maglalagay po tayo ng 300 grams ng wash sugar, 1/2 tablespoon ng rock salt, 1 can ng evaporated milk, 1 can ng condensed milk. Maglalagay din po tayo ng 100 grams ng langka. Galing po kasi ito sa freezer kaya po matigas. At atin po itong hahaluin. After pong ma-well mix na, isi-set aside muna natin ito. Ito po ay pandan. Gagamit po tayo ng pandan leaves, pandagdag aroma. Optional lang naman po ito. Gagamit po tayo ng pan, 12 by 12 po ito by 3. Tapos bago natin ilagay yung ating sapin-sapin mixture, hinalo muna natin ito. So yan, maglalagay lang po tayo ng 3 cups ng sapin-sapin butter. Bago po tayo naglagay ng sapin-sapin butter, naglagay muna tayo ng cooking oil sa ating pan para mas madali po nating tanggalin yung ating sapin-sapin. Kapag mainit na po yung tubig sa ating steamer, maaari na natin ilagay ang ating pan, yung first layer ng ating sapin-sapin.
I-steam lang natin ito for 10 minutes. Hinati po natin sa dalawa yung ating sapin-sapin batter. Ito po yung second layer natin. Maglalagay tayo ng 1/2 tablespoon ng orange. At ito po yung last layer natin, 1/2 tablespoon din ng violet. Ayan, hahaluin lang natin ang ating orange butter. After 10 minutes, ito na po yung ating first layer. Nakasalang po ito sa medium heat. So, maaari na natin ilagay ang ating second layer na orange. Ayan, tatakpan natin po uli at ang steaming time nito ay 10 minutes uli. Ito naman po yung last layer natin, ang violet. After 10 minutes po, ito na yung ating second layer. Maaari na natin ilagay ang ating last layer na violet. Ang steaming time naman nito ay 25 minutes. Ang total of steaming time ng ating sapin-sapin, kasama na yung first layer, second layer, ay 45 minutes. At eto na ang ating sapin-sapin. Papalamigin lang muna natin ito. Gagawa naman po tayo ng minatamis na latik. Ito po ay 6 cups ng kakanggata, 500 grams ng dark sugar, 1/2 tablespoon ng rock salt. Sinalang natin ito sa medium heat. Palagian po natin itong hahaluin. Kapag ganito na po ang consistency ng ating minatamis na latik, pwede na po ito. Ito na po yung ating sapin-sapin. Maglalagay po tayo ng konting coconut oil para po maging glossy at hindi po magdikit yung ating sapin-sapin. Yan, i-spread lang po natin ito. At i-slice po natin. 8 tubs po ang order sa atin, kaya dalawang pan po ang niluto ko nito. Shoutout po kay Rachel Sibay. Siya po ang nag-order nito. Maraming salamat!
Ang ginamit ko pong tub nito ay 750 ml. Bali po sa isang pan may natira pa pong sapin-sapin. Yun naman po yung dinisplay ko sa aking tindahan.
So, ito na yung ilalagay natin na pang toppings. Bali, ito na yung nasa tub natin. Yung 8 pieces. Ayan.
Habang naglalagay po tayo ng sweetened latik sa ating tub, ito po ang kumpletong sangkap.
Thank you so much.
Para po may idea kayo kung magkano po ang bentahan ko nito, 100 pesos po. Sana po ay may nakuha kayong idea sa videong ito. Please like and follow our FB page. Maraming salamat! Doon na lang yung payment, kuya. Thank you.